Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. May tanong dito isa sa mga followers natin. Sabi niya, Assalamualaikum Ustad, may tanong lang po. Ipagpapakasal po at pumayag naman ng tatay o father, but yung mother niya is tutol. Pwede pa rin po ba ituloy ang kasal? Sukran po. Minsan may mga ganito tayo nakikita. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. May mga nakikita tayong ganito na tutol yung nanay nung babae na ikasal sa lalaki na gusto mag-asawa sa kanya, which is qualified naman. Pero ang nagbigay lang ng pahintulot dito yung tatay, minsan hindi pa umaatin yung nanay sa kasal ng kanyang anak na babae. Tanggap ba yung kasal na ganito? Pwede po. Malaman man ng nanay o hindi malaman ng nanay, itago man sa nanay ang kasal ng kanyang anak, basta nandyan po yung wali ng babae na which is ang kanyang tatay, ay tanggap po ang kasal. Hindi naman po obligado ang o kailangan ang pahintulot ng nanay sa kasal. Pero siyempre, kabilang sa bilang respeto sa nanay, paalam, pero kung hindi siya atin, hindi dadalo sa kasal, ay tanggap po ang kasal. Basta ang mahalaga, yung tatay po ay maka-attend at may pahintulot pang tatay. Yun pong pinakamahalaga. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.